Tatlo, sir.
Tatlo po. Ayan.
Tapos ang palamig.
Wow.
Ito na mga idol. This is it. Oh. Cheers. Ayan mga idol, andito ngayon sa may Provident Village. Ayan, dito tayo ko. Ayan, papasok natin sa may ano, mula sa may highway. Pumasok tayo dito sa may gate. Ah, doon, pupunta tayo doon sa Big Siomai ni Idol Pogay T V. Kaya mga idol, samahan nyo ako. Tara. Uh, Bandang Bukana. Ayan, dito sa may bandang Bukana, mayroon kami dito mga nagtitinda ng mga prutas, ng mga buko juice. At uh, doon pa tayo banda sa may ano. Sabi ni Idol Pogay T V, uh, lampas daw ng Alfamart. Ayan mga idol, puntahan natin dito. Uh, tignan natin kung nandito yung yung Big Siomai ni Idol Pogay. Tara mga idol, puntahan natin. Ayan mga idol, nandito na tayo sa Alfamart. At uh, sa tingin ko, konting lakad na lang at uh, mararating na natin yung Big Siomai ni Idol Pogay T V. Ayun, parang may natatanaw na akong uh, Big Siomai dito. Ayun oh. Yung banda oh. Ito na mga idol, this is it. Uh, nahanap na natin. Ayan. Uh, si Homemade Big Siomai ni Pogay. Ayun oh, sa piso. Big Siomai.
Tayo, Kuya Noy? Yami? Tapuntahin si Kuya Noy? No?
Tepe nga po ting ano, siomai te, tatlo.
Kain dito.
Apo. Tsaka gulaman. Ano?
Yeah.
Ano? Siomai. Big Siomai.
Tatlo, sir.
Tatlo po. Ayan.
Tapos ang palamig, sir.
Tsaka palamig. Alin ba ang sauce nito, ate?
Sir, ito, sir.
Ayan. Ayun. Ayun, ito pala. Ah, dali lang.
Wow.
Ito na mga idol. This is it. Oh. Laki nga. No, ten pesos ang isa. Laki oh. Ayan, tikman natin. Pumili na rin akong gulaman.
Cheers. Sarap.